What's up? I-break it down lang natin to, no? May nag-send lang sa akin eh, puta. Ah, uh, yung pagtitrip sa akin ni Apekz tsaka ni Loonie, no? Uh, grabe din pala yung mga pinaggagawa <laughs> sa akin. Pero uh, shoutout pa rin kay Ron Ron, D I, Pagadian, Pride, Mindanao. Shoutout sa inyo. Matt Reyes from uh, Cebu. Shoutout. Pati kay uh, Ron Pacon. Shoutout sa iyo. Shiba Garud. Shoutout din kay uh, J. Mar Perez. Shoutout. Tsaka kay Ken Contek Mo. Shoutout sa iyo. Grabe mga pangalan naman nito. Pati kay uh, Records Production. Shoutout. At kay uh, Araw Henry Vlogs. Shoutout. Pati kay ano, Wizard Ren. Shoutout sa iyo. At shoutout din kay uh, J. Villa Vilvanes from Tarlac City. Dami na rin pala nakakarob sa atin, ano? Pati kay Kram from uh, Qatar. At ganun guys, dumako na tayo dito sa Break It Down. Alright. Ano, ano, simulan na natin itong mga pag-break it down natin. Parang uh, sinend kasi ito sa akin, intro lang lang to eh. Intro na laban namin ni K-Ram. So, tain, hindi ko rin napanood to dati. So, sinend lang to sa akin ngayon, ano? Kaya play natin, ano?
Kanan! M C, magpakilala ka!
Yo, my name's Badang.
Ang ina yan. Ang ikli ng kamay yung puta. Parang, parang chest piece.
Oo.
Parang lu- Ang kulit eh. Oh, pinanganga pa eh.
Gago, no? Puta, intro pa lang. Pina... Halik daw ng kamay ko. Tangina, anong tingin mo sa kamay ko? <laughs> Puking ina na ito eh, no? Para daw chest piece ang puta, pinanganga pa. Ewan ko ba sa ka-trip ng T S P, di ba parang galit o ano? Tangina, ang kulit yan, men. Play pa natin to, puta ina. Intro pa lang, kinawawa na nila ako eh, no?
Nga nga ka nga. Tang, pa, sino kaya nagsabi niyan, no?
Ah.
Na,
Kupal yung photographer na ito.
Tinan mo eh, kinupal pa nila yung photographer. Eh, ang photographer dyan, si ano, si Jay Pa, ano, Padilla yun eh. Pero mabait din yun eh. Mabait yung tao na yun. Ibig sabihin, kupal talaga si Apekz sa personal, no?
inulol eh.
Kita yung bagang eh.
Entrance ready.
Ito, oh. Puto, may crowd si Badang eh, no?
Alam ko ano, Chris eh.
Yun yung sinasabi ko eh, kaya ano, kahit na parang minam minamaliit siya ng iba.
Minamaliit siya ng iba. Eh, minamaliit mo rin ako. Sino pa bang iba yan? Itukoy mo yung sarili mo at itukoy nyo yung sarili nyo ni Apekz kung sino nagmamaliit sa akin. Nagdadamay ka pa ng iba, eh kayo lang naman yung madalas mangupal sa akin. Kaya ako kinukupal ng iba dahil sa, da, nanggagaling muna sa inyo. Di ba? Ganun lang kasimple yun eh. <laughs>
May ano pa rin kay Badang eh, no? May mga nagmamahal pa rin talaga na mas ano sa kanya, eh, no?
Mm, na inaabangan siya. At saka balita ko is parang comeback battle niya to.
Uh, talaga.
Oo, mula sa pagkakaano niya.
Ay, yung pagkakaban niya sa eksena, pagkaka-blackball niya sa eksena mula nung...
Oo, pagkaka... Mm, mula nung ginulpi siya ni Sly Kane.
Ah, okay, okay.
Ginulpe? Hindi naman ako ginulpe, no? Kupal talaga to eh, no? Pinaliwanag ko na nga kung bakit ako nagkaganon at ginanon, di ba? Wala, kung mag, kung magtalaga to eh. Kung alam ko lang to dati, nireview ko na to. Pero ngayon kasi sabi, Dang, panoorin mo intro mo. Uh, kinukupal ka talaga. So,
Okay. So, parang ano niya to? Redemption battle.
Mm, redemption.
So, parang ito yung unang battle niya after gumaling ng butas siya sa noo. Ito, ito ba yun?
Mm, mm, yung mga pasahan niya sa sentido.
Okay, sige, sige. Play natin.
Wilbert and uh, Family California Giant, Egon Max and San Sansa, Higher High Clothing, tsaka Kids Online, Doctor Solution, Smoke Barrel, Raven, Ibasa.
ten K isa nun.
maikli lang pala, no? Pero, putsa na, isipin mo, dati akong uh, binugbog o ano, parang ano naman to nung dalawa na ito eh, no? At tinitira ng iba. Wala naman ibang tumitira sa akin, sila lang eh. Kaya nga nagkakaroon ng lakas ng loob yung iba na tirahin ako dahil sa pangungupal ni Loonie. Di ba? Oh, tama, mali. Ganun lang naman yun, hindi naman lalakas loob ng mga bago na tirahin ako kundi ako tinitira nito. Sila ang root, sila ang uh, root ng pangungupal sa akin. Walang iba. Kaya yung masasabi ko, huwag kayong mandamay ng iba. Kayo talaga ang tunay na kupal. Kayo ang tunay na nandodown sa akin. So, kayo ang may kasalanan ng lahat. Huwag kayong magturo. Mali yun.